Magandang araw po sa lahat ng manonood ng Ate Shenna's TV Vlog. Ayan, kasama ko nga pala ngayon si Bombay. At dahil kaming dalawa naman ang natira dito sa bahay ngayong araw. Pero meron kaming bad news kasi mag-o-oplan hanap kami ngayong araw dito sa bahay. Kasi yung alkansya ni Bombay ay nawawala. Ayan. Hindi namin alam kung saan niya nailagay o may kumuha ba. Hahanapin namin dun sa loob kasi baka naman kung saan niya lang nailagay tapos nakalimutan niya.
Nalala ko sa iba. Lagi lang bagang nandyan lang sa taas ng Durabox natin.
Opo, yung alkansya niya po kasi nasa may damitan nakalagay. Tapos sabi ko, hindi naman yun mawawala kung walang kumuha, di ba? Kasi ano po, nang umalis kami nung Sabado, pumunta kami doon sa binyag ni Onyok. Tapos sila naman nung kapatid kong bunso ang naiwan dito, umalis rin sila kasi meron silang pinuntahan na ano, feeding program. Kaya wala pong natira dito sa bahay. Tapos hindi naman lang po namin to nasasara. Yung pinto is open lang, hindi na to nala-lock. Kaya naka-open lang siya. Kaya tapos pagka-umaga, ay pagkagabi no, naghahanap siya at mahulog nga daw siya. Eh wala na, hindi niya na makita doon sa may damitan niya. Hahanapin namin yung alkansya niya doon sa loob. Diyan po sa loob ng kwarto. Kasi dito sa labas is hindi naman po niya yun nilalagay. Doon lang sa loob.
Kung arog baga kaini, dyan lang baga yan nakalaag sa may Durabox natin. Tapos kung ano, dai ko man baga minsan kinukuha pag ano, pag kinukuha ko lang yun, meron akong hulog. Tapos kung nauwi dito itong si Saro, si Sherry, baka kinuha niya.
Huwag tayo ba'y magbintang? Hanapin natin kasi baka na-misplace mo lang. Alam niyo po ba na hindi na dinadala ni Bombay yun sa labas kasi sinasabihan ko siya na wag nang dalahin sa labas. Kaso lang, nasa loob na, nawala pa rin, hamag yan. Kaya ngayon, baka na-misplace po siya, is hahanapin namin. Makikita niyo po, dito nakalagay yung alkansya ni Bombay sa katabi ng nebulizer ko dito sa space na to. Ayan, dito siya nakalagay. Yung alkansya din po ni Bombay is yung bigay ni Papa na kawayan. Dito siya, yan, dito siya parte nakalagay. Tapos pag tingin nila ng gabi is wala na. Kami naman po is hindi nag-aalam na wala na pala. Ang nag-alam nun si Bombay.
Hindi talaga ako, Ano ta si Sherry?
O, tatanungin natin pag hindi natin nahanap dito, ha? Tatanong natin.
Si pag-aalsa-alsa ko na din pati kay itong igwa na akong hulog, magabat-gabat na ito.
Oo nga, marami na yung laman at
May mga buo na din baga ako doon, may hinuhulog akong may 50, tapos sanggatos, tapos pira mga barya kong mga ano.
Oo nga, marami na po yung laman kasi pinapagalitan ko yan si Bombay. Kasi pag bibigyan ko yan ng pangmeryenda niya, ihulog niya dun sa alkansya, hindi niya binibili.
Di ko man na dinadara yan sa luwas.
Kaya nagagalit po ako dyan. Kasi sabi ko, pagkain ang ibibigay ko sa'yo, hindi pera. Kasi pag binigyan ko siya ng pera, ihulog niya dun sa alkansya. Tinitipid niya yung sarili niya, tapos ganyan, mawawala lang yung ano niya. Hanapin natin, bay.
Pag, baga, itong may gusto akong babakalon talaga, bakal man baga ako itong tinapay na ano.
Kaya nalulungkot po siya. Sabi niya, ipon niya daw yun para sa birthday niya kasi malapit na rin po ang birthday ni Bombay next month. Nag-iipon sana siya para sa birthday niya. Kaso nawala. Sana mahanap natin, bay, para madagdagan pa yung ipon mo. Sayang.
Baka na anong garo dyan sa mga higdaan ta.
Oh. Pag pumunta dito, bay, tatanungin natin.
Dating
Pag hindi natin nahanap dito, tatanungin natin. Pero sana mahanap natin at sayang yun, marami pati yung laman. Ayan, hanapin na muna po namin dito sa Dora Box. Yan po kasi yung damitan ni Bombay. Ayan, yan yung damitan niya. Hanapin namin dyan. Yan, alisin mo yung mga ano mo. Yung mga, yan, dyan muna yung mga unan. Tignan mo at baka nailagay mo lang dyan sa loob. Si Bombay po kasi, pag sinusumpong siya, talagang nablangko yung utak niya, nalilimutan niya. Pero hindi naman po niya yung dinadala sa labas kasi nandito na lang nga po yun sa loob. Ayan, tingnan mo dyan sa mga bag. Baka nailagay mo dyan sa bag mo. Buksan mo yan. Ayun pa yung isa mo pang bag. Tingnan mo din doon. Baka na andun. Ayan, nag-iipon-ipon pa naman sana si Bombay para may pangdagdag sa kanyang birthday.
Walang laman, oh.
Walang laman. O sige, sarado mo na yan. Yung isang bag, baka naandun. Ayan, unahin po namin ditong hanapin sa may Dora box niya. At baka nailagay niya sa damitan. Pero naandyan talaga yun sa ibabaw eh. Nagkataon na wala ditong tao. Wala. Sige na.
Nakaarog kay niyo, walang laman.
Sige na, balik mo na. Yung mga bag sa bag. Balik mo na. Ito pa. Doon naman tayo sa isang Dora box.
Ayan, hindi po talaga namin mahanap yung pera niya. Yan, bukahin mo daw yan. Kung anong laman yan. Baka nailagay mo kung saan, sa mga bag. Nagsilip na rin po kami dito sa ilalim. Kung naandyan, wala rin talaga. Wala, bay? Sige na, balik mo na yan. Sara mo na yan. Dito sa ilalim, titingnan natin. Baka nahulog dito. Dito sa ilalim. Wala talaga. Ayan, hinahanap rin po ni Bombay sa ilalim. Kasi baka nga nasa ilalim nahulog. Pero hindi naman yun mahuhulog dyan. Kasi nakaano naman yun sa nebulizer. Ano yan? Ano yan, bay? Buksan mo daw, baka yan. Ay, hindi, sapatos. Ano daw? Sapatos, kina Madeline ata yan. Diyan mo lang yan sa tabi. Yan, diyan mo lang yan sa tabi. Ayan, titingnan po namin dito sa ilalim. Kung naandito.
Dapat ito naka, ano, ate. Di ko man nahihiling, madiklom-diklom.
Wala din, bay.
Wala man bagang kahoy, oh.
Wala nga eh. Lamesa lang ang mga naandyan, oh. Ayun po, yung mga mesa lang ang naandito sa ilalim ng double deck. Tapos sapatos. Wala talaga. Naku, asan ba ang alkansya ni Bombay?
Hindi talaga na ako, ngani talaga ng Sherry, no?
Pag pumunta dito, bay, si Sherry, tatanong natin. At hindi man kasi yun mawawala kung walang nagkuha. Tsaka naandito lang.
Nandito man lang, may man bagang naglalaog man digdi sa tuya, sa harong sa tuya. Itong may naapod man na lang ning, kung may nasiring man digding ibang tao, itong natao man baga.
Sa susunod ba, ibibilhan kita ng ganyang alkansya. Ayan. Yan pong alkansyang kapit niya is sa akin po yan. Yan. Yan po yung alkansya ko.
Ayan. Nilalagay ko naman po yan sa damitan ko. Tapos nakataklob siya ng mga damit kaya hindi mo talaga siya makikita. Sa susunod, bay, ganyan, bibilhan kita ng ganyan. Pero hindi mo yan pwedeng bitbit kasi babasagin yan.
Di ko man na baga dinadara ang ano, pag iba man lang akong gusto ko talagang hulog.
Ayan, yung alkansya po ni Bombay, hindi na po na talaga namin nahanap. Ewan ko kung saan, kung paano nawala. Hindi ko rin alam kasi tinanong ko naman yung mga kapatid ko, nung gabi pa lang na nag-alam sila na nawala, nagparahanap na sila. Talagang wala, hindi nila makita. Sa susunod kasi, bay, sa loob na ng damitan mo ilalagay. Katulad niyan sa akin. Yung sa akin nasa loob ng damitan, may taklob pa yan ng damit. Yung alkansya po ni Bombay is hindi na namin talaga nakuha. Mapanibagong ipon na naman si Bombay. Madami pa naman yung laman. Sayang. Imbis may pera ka, no, may pambili kang cake sa birthday mo. Paano yan, bay? Oh, hindi na natin nakuha. Wala man tayong magagawa. Hindi man natin masusosog kung nasaan baga, kung sinong nagkuha. Oh.
Ano natin?
Nung isang gabi po, nag-iiyak siya kasi sayang nga naman yung perang hinulog niya doon. Hindi siya nagagastos, nagtitipid siya, tapos mawawala lang. Hayaan mo, bay, pag may pera ako, bibigyan kita. Bibigyan kita pag may sobra-sobra sa pangkonsumo, bibigyan kita. Tapos bibilhan kita niyan, oh, ganyang alkansya. Bibilhan kita ng ganyan. Para hindi ka na, ano, nawawalan. Hindi pati nila matutukian. Huwag mo nang pagparaisipin yung alkansya mo. Mai-stress ka lang niyan. Bibilhan na lang kita. Tapos bibigyan na lang kita ng kahit 200. O, hulog mo dun sa alkansya mo pag may pera ako. Ayan.
Kailan mo man ako maanuhan?
Pag may pera ako ba, bibigyan kita. Huwag mo pagparaisipin yung alkansya mo at baka ma-stress ka pagparasumpungin ka pa.
Tapos arog kaini, anong petsa ta niyan kaini?
Ano na, 22 na ngayon.
22. O di tulong aldaw pa, sa petsa 25 daw may mabayad na sakuya kayan nin sarong 1,000. Di makakahurulog ako kayan sa petsa 25.
Pandagdag mo sana yun sa ano, alkansya mo.
Ayan.
Ta itong sa inot na
May mabayad daw po pala sa 25 kay Bombay ng utang.
Ito bagang
Kaso wala na nga yung alkansya mo,
itong hulugan kong garo kahoy. Hininulugan na baga ito ni Kuya Rab ning duwang sanggatos. Hindi may buo ako duman ning duwang sanggatos. Tapos pira si mga bariya ko. Tapos nakahulog pa ako ng sarong 50 ko. Itong bag-o ko na maray na 50.
Tapos madami pa yung ibang laman.
Sa imo. Pero na ito, di ko lang nabilang. Basta gulpi na din ito.
Bigay pati ni Papa yung ano, yung alkansyang yun. Ano? Alam niyo po, yung alkansyang yun is mahirap yun tukian. Hindi mo yun matsachani, hindi mo yun malulusot yung pera. Kaya siguro, kinuha yung buong alkansya na.
Baka, o, baka ako na.
Kasi hindi mo talaga yun matutukian eh. Mahal ba, makuha ka ng papel. Hindi mo yun makukuha ng papel kasi bago mo siya ihulog, irorolyo mo siya. Tapos sa barya naman, talagang isisiksik mo yung barya para mahulog siya dun sa baba. Kaya alkansya na yung nawala kasi hindi talaga siya kayang tukian. Galing pati po yun kay Papa. Regalo yun ni Papa kay Bombay nung Pasko.